Hello guys, magandang hapon guys, no. Maayong hapon sa inyong tanan guys. Ya, mi daning corner sa Lipunan Hospital o GCGC nga College, Pas Village. Nami dani nakasign guys. Akong partner si Henry Balusan ng aking shout out.
Ito, taga nila pre, katong nagman kita itong upload ba?
Katunta. Ugma na lang pre. Okay. Makita man siguro nini mo. Makita man nini mo niya ako mga upload, no?
Oh, makita.
Oh, makita lagi nimo di ay. Ugma pre kanang busy kayo. Tagkuha na akong ikon pre, mga 1 minute and 25. Dili na kay busy guys, hapon na. Bali 5 o'clock na siya. Di na kay busy. Ang pinaka busy din guys, buntag ra gyud, grabe gid na ka busy. Na abdi kayo akong ano partner ako si Henry nga Balusan. Ang future police ako day. Bisag BJMP pwede. Og fire. So yun guys, no, thank you so much sa inyong tanan guys. Salamat, salamat kayo and God bless you all. Laging mag-ingat. Amping kanunay sa mga biyahe. So, bye-bye!